Kamusta, mga mahal kong manonood at paborito kong subscriber? Ako si S-L-A-V at tingnan nyo kung nasaan tayo ngayon. Ito ay isang base ng barko at napaka-espesipiko at kakaibang lugar ito dahil ilang panahon na ang nakalipas, nagkaroon ng aksidente ng barko dito. May isang maliit na bangka na lumabas mula doon, mula mismo sa lugar na yon, at ito ay nasira ng hindi sinasadya, parang nagasgasan at nadurog. Pagkatapos, tuluyan na lang itong lumubog sa ilalim ng tubig. Kaya dinala ko ang aking higanteng magnet para alamin kung totoo nga ba ito o hindi. Pero may isang nakakaintrigang bagay tungkol sa bangkang iyon. Tignan natin ang video na ito.
Nagbabagang balita.
Ayon sa opisyal, lumubog ang barkong may mga container ng produkto ng Apple sa isang lokal na anyong tubig.
Ayon sa
Walang nasaktan sa mga taga-nayon. Hindi alam ang nangyari sa Apple devices.
Pero
Kung may malakas na magnet or underwater drone ang tao, tiyak makakakita siya.
Ang Sure News ay bumabati sa inyo ng magandang araw at aalis na ako para maghanap ng bagong iPhone.
Oh, narinig mo ba yon? Nagkaroon ng paglubog ng barko at ang bangkang iyon ay may dalang mga container na may lamang Apple Technics. Iyan ang mga iPhone at ngayon lahat sila nasa ilalim ng tubig. Kaya kukunin ko ang magnet ko at susubukan kong kunin ito mula sa tubig, okay? At una sa lahat, kailangan nating maintindihan kung totoo ba ito o hindi. Tingnan mo, mahigpit ang tali ko, tama? Sa tingin ko may nakuha tayo. Baka buong barko pa yan. Sino ba nakakaalam? Subukan natin. Oh, parang may napindot akong off. May kahit ano ba dyan? Oo, mga pare, nararamdaman ko pa rin yung bagay, pero hindi ko alam kung ano yon. Uy, tingnan mo. May puti sa ilalim. Sa tubig. Wow, ano yon? Grabe! Grabe, mga pare. Bahagi ito ng barko gaya ng narinig natin dati. Ang pangalan ng barko ay Victoria. Pero dito nakasulat ay Victor na may letrang K o kung paano man. Ah, gets ko na. Baka Victor talaga. Alam mo, Victoria dapat ang nakasulat dito. Pero aksidenteng nabasag ang barko at lumubog na sa tubig. Kaya ito ang una nating pahiwatig, pero hindi ibig sabihin na may iPhone sa ilalim ng tubig. Baka nandyan pa rin sila. Sa totoo lang, delikado talaga ang lugar na to. Ang daming barko sa ilalim ng tubig ngayon dahil maraming lumubog. Tingnan mo tong malalaking kalawangin na barko. Wasak na wasak na sila at balang araw lulubog din sila dito malapit. Sana makakuha tayo ng mga bagay na may kinalaman sa mga iPhone. At alam mo, kapag nagawa natin to, kapag nakahanap ako ng mga iPhone sa ilalim ng tubig, ibabahagi ko yon sa mga subscribers ko. Kaya mag-subscribe na kayo at ipaalam nyo sa akin sa comments kung saan kayo nanonood ng video at kung gusto nyo bang makatanggap ng iPhone.
Pipiliin kita mula sa mga comments at baka ikaw pa ang regaluhan ko ng iPhone na mahahanap ko ngayon. Tingnan mo, humigpit na naman ang lubid ko. Oh, nahanap na natin ang lugar kung saan maaaring nasa ilalim ng tubig ang buong barko. Oh, tara na, tara na. Oo, may nakuha talaga tayo. Nakikita mo na ba? May nakita ka ba sa ilalim ng tubig? Hindi ako sigurado.
Pero oo.
Oh, tingnan mo. Siguradong may lumalabas mula sa tubig. Uy, hindi. Ito lang ang kadena. Maraming kadena talaga sa barko. O may ilang kadena, isa at dalawa. Pero nakakita rin kami ng ilang piraso ng metal. Maaaring kabilang din ito sa barko. Pero, alam mo, medyo kalawangin at luma na ang bahaging ito. Gaya rin ng mga kadena na ito. Mukhang luma na talaga ang barkong tinatawag na Victoria. Baka iyon ang dahilan ng pagkasira ng barko. Kaya ito lumubog sa tubig. Pero kahit ganoon, wala pa ring ibig sabihin iyon. Hindi talaga barko ang hinahanap natin. Ang hinahanap natin ay ang teknik para sa mga iPhone na dala-dala nito. Baka may natira pa sa kanila at pwede pa nating mahuli at maibalik. Okay? Bakit hindi? Tuloy lang tayo, tuloy lang tayo. Oh, actually, nakikita mo ba itong tinatayang lokasyon kung saan ko inihahagis ang magnet ko? Sa tingin ko, may talagang isang bagay. Oh, nakuha ko. Iba ang pakiramdam ngayon. Hindi ako nakakasira ng kahit ano. Nararamdaman ko lang na may lumalabas mula sa tubig. Uy, tingnan mo. Oh, grabe, grabe. Mayroong kahon. Ano ba yan? Puting kahon ito. Naku, tuluyan na itong sira. Ang kulay ng kahon na ito ay kapareho ng dati ng barko. Anong nakasulat dito? Up, P, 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 up, up, Apple. Oo, iyan ang kahon ng Apple Technics. Siguro mga iPhone, iPad, siguro mga Apple AirPods, at iba pa. Pero sira na ngayon, kaya lahat ng laman ay maaaring nahulog mula sa kahon na iyon. Ibig sabihin, baka totoo ito. Baka ang barkong ito ay may dalang mga iPhone sa loob ng kahon na ito. Pero ang kahon na ito ay alam mo, ligtas pa rin. May ideya ako. Kailangan nating suriin ang lahat ng tayo-tayo lang. Kailangan nating makita ang ilalim nito. At para sa misyong ito, gagamit tayo ng underwater drone. At meron ako gagamitin natin ang ibong ito gamit ang aking espesyal
Technique, oo.
Ilulubog natin ang bagay sa ilalim ng tubig at titingnan kung ano ang nakatago doon. Ganoon lang. Sige tara, simulan na natin ang mga makina. Wow! Handa na tayo para...
Tara na.
Meron akong napakahabang lubid, kaya pwede tayong pumunta ng malalim sa ilalim ng tubig. Kaya tara, baba tayo. Tara, lumalim tayo. Halika na. Oo, ngayon halos hindi na makita. Mahina ang visibility gaya ng dati. Sa kasamaang palad. Pero sisimulan pa rin natin ang ating eksplorasyon. Kailangan nating makahanap ng kahit ano. Kahit ano lang. At tingnan mo, parang piraso ito ng barkong lumubog. At malapit dito ay may buong barko. Baka ito na nga ang sira-sirang barko na Victoria na hinahanap natin. Hindi ko alam. Tingnan natin kung anong nakatago malapit sa lumubog na barkong ito. Ayan, balot na balot ng kalawang at alikabok. Ano kaya ang nasa loob ng buhangin na? Yan, oo, parang puting kahon. Kahon ng teknolohiya. Alam ko, alam ko. Ito ay kahon ng iPhone. Oo, mga kaibigan, nahanap natin ito malapit sa barko. Kaya ngayon, baka alam na natin ang tinatayang lokasyon kung saan natin dapat ihagis ang magnet. Tara, akyat na tayo. Tara, akyat na tayo. Oo. Heto ang drone ko at ngayon kailangan nating tandaan ang lokasyon na ito. Ikaw at kailangan nating ihagis ang magnet mismo doon para makuha ang mga iPhone mula sa ilalim ng tubig. Kaya ituloy natin ang magnet fishing. Pero una sa lahat, ibalik muna natin ang drone. Sige, balik. Balik ka na dito. Bumabalik na siya. Oo, professional ako talaga. At mga kaibigan, kung nanonood pa kayo ng video na ito, bakit hindi kayo mag-subscribe ngayon na? Pakiusap. Ito na ang pinakamagandang suporta na maibibigay ninyo sa akin. At oo, ang drone natin ay bumabalik na. Ay natakot ang pato. Kaya ngayon alam na natin ang tinatayang lokasyon kung nasaan ang lumubog na barkong Victoria. At ito ay may dalang mga iPhone. At nakakita tayo ng kahit isang iPhone.
Malapit lang kaya.
Ihagis na natin ang magnet mismo sa puntong iyon.
Sige, dalawa.
Tatlo, tara na. Oo, yung drone ko ay malapit lang dito. Kaya kailangan nating hanapin ang iPhone na ngayon. Sana nga, di ba? Sige na. Oh. Tayo.
May nakuha tayo.
Ay grabe, tingnan mo kung paano humihigpit ang lubid ko. May malaki talagang lumalabas. Paano kung buong barko ang makuha natin? Hindi ako sigurado dyan. Pero gumagalaw siya. Sa tingin ko, hindi ako ganun kalakas para hilahin ang buong barko. Pero gumagalaw ang isang mabigat na bagay. Ang bigat talaga. Pero sinusubukan kong hanapin kung ano yun. Ano yun? Tingnan mo. May isang bagay. May maraming bula. Ano? Ano ba yan? Grabe. Isang angkla yan. Sa tingin ko, ang angkla na ito ay pagmamay-ari ng barkong Victoria. Ito rin ay balot na balot ito ng kalawang at alikabok. Medyo hindi maganda ang angkla na ito at parang hindi profesional ang buong barko na ito. Parang magulo, hindi malinaw. Di ba nakikita mo ang mga kadena na ito? Baka ang mga kadena na ito ay nakakabit sa angkla na iyon. Pero sa kasamaang palad, Naging pira-piraso ito. At ngayon hinahanap namin ang mga piraso ng barko. Pero ano kaya ang dahilan ng ganitong kalakas na pinsala, hindi ako sigurado kung tutuusin. Pero sige lang, ituloy natin ang magnet fishing para makakuha pa ng mga palatandaan at kailangan pa rin nating subukang makahanap ng iPhone. At siya nga pala mga kaibigan, isulat ninyo sa comments kung saan kayo nanonood ng video na ito at ano ang panahon sa inyong bansa. Kasi dito sa amin, maganda ang panahon, higit 25 degrees Celsius. Kaya maganda. Saan kayo nanonood ng video na ito? Interesado talaga ako. Ang pinaka-interesanteng comments ay bibigyan ko ng like. Kaya isulat ninyo ito. Kakaiba talaga ang sitwasyon na ito, gaya ng nakikita ninyo. Pero patuloy ko pa ring inihahagis ang magnet sa lugar kung saan naroon ang aking underwater drone. Pero hindi ito lohikal. Ang buong barkong ito ay parang kakaiba ang pakiramdam. Luma at kalawangin at itong lalagyan kung saan nakalagay ang mga iPhone ay parang napakapangit, pero ang mga iPhone ay napakamahal na mga produkto. Hindi ko akalaing pinapayagan ang mga kalawangin at pangit na barko. Napakamahal ng teknolohiya. Hindi ko alam pero ngayon parang mukhang walang laman ang magnet ko o parang ganon. Kasi hindi man lang mahigpit ang lubid. Sa ngayon parang siguradong walang laman. Pero hindi, hindi. Merong nakadikit sa magnet ko. Parang puti o parang kayumanggi. Sandali, ano yon? Parang mga dokumento. Bakit hindi natin tingnan kung ano ang nakasulat dito? Alamin natin. Pag-aralan natin ang mga dokumentong ito. Sige, ilagay natin sa tabi. Sandali, Kumpanya Interglobal iPhone Import ay grabe. Ito ang mga dokumento mula sa barko na hinahanap natin tungkol sa pangalan ng kumpanya natin. Motto, isang iPhone sa bawat tahanan. Kung walang tahanan, bakit? Ano ba yon? Ano ibig sabihin nun? Natatanging alok. Walang tanong-tanong. Mga iPhone moisture-proof foil packing. Ano? 1,562 taon na warranty. Hindi posible yon. At bonus Chinese Hoover charge bilang regalo. Ano ba yon? Sertipiko ng kalidad, tingnan, bumagsak sa testing, hindi pumasa ang iPhone sa kalidad at may X pa. Ang iPhone ay orihinal pero peke. Ibig sabihin ba nito na ang mga iPhone na hinahanap natin ay hindi orihinal o ano? Pinakamagaling nating team sina Yura Zabov, Lalita at Anton. Ano to? Parang kakaiba ang lahat ng tao rito. Siya ang kanilang direktor. Ito ang kanilang public relations manager at iyon ang manggagawa. At tingnan mo, may iPhone siya at parang peke ang iPhone na yon. Lahat ng mga taong ito ay nakakatakot. Ang kakaiba talaga ng kumpanyang ito. Ang kumpanya nila, ang weird, grabe. Ang Transport Victoria, iyon ang transport na hinahanap natin. Tingnan mo, Puro kalawang na lahat. Lahat ng mga pyesa na ito, nakuha natin mula sa barkong iyon. Nagta-transfer sila ng mga pekeng iPhone. Diyos ko, huwag ipakita sa mga customer. iPhone 14, iPhone X Turbo, iPhone. Hindi yan ang orihinal na iPhone. Nandito rin ang financial report pero lahat ng ito ay hindi orihinal. Peke ito. Grabe! May $10,000 silang kita at 2 milyong dolyar na multa. Anong problema sa mga taong ito? Ano bang ginagawa nila? Bawal pumunta sa tubig at may QR code doon. Iscan natin at tingnan natin kung anong mangyayari. Sinescan natin ang QR code na yon. Ganyan, nagbubukas na siya. Ako si Victor Petrov. Bumili ako ng iPhone mula sa kumpanyang ito. Nag-usap na tayo dati. Nagsisinungaling sila, peke ito. Tulad ng dati, hindi totoo ang mga iPhone na nililipat nila. Kaya pala ang pangit ng packaging ng kahon. Kasi hindi nila pinapansin. Hindi iyon ang mga orihinal. Mas mura sila kaysa sa orihinal na mga iPhone, pero gusto ko pa ring hanapin at makita kung ano ang pinagkaiba ng orihinal na iPhone sa peke. Tuloy lang tayo. Magpatuloy tayo para makakuha pa ng impormasyon. Totoo ang kwento mula sa balita pero hindi pa rin natin natatagpuan ang kahon na nakita natin sa simula ng video. At ngayon, may nakuha na naman tayong malaki. Sa tingin ko, nakuha ko na ang buong barko kasama ang kasama ko. Sa tingin ko, ang barkong ito ay naroon sa ilalim ng tubig at sobrang sira na, kaya kinukuha ko na lang ang mga piraso ng barko kada pagkakataon. Tingnan mo, nandoon. Oo, may nakita na naman tayo. Puti at pula ng sabay. Oo, isa na namang piraso ng barko yan. Tingnan mo kung gaano ito kalala ang pagkakasira. Hindi ko alam kung ano ang dahilan ng ganitong kalalang pagkasira. Sa tingin ko, alam mo ba kung ano yon? Ito ang waterline, ang antas ng tubig. Ibig sabihin kung gaano kalalim lumubog ang buong barko. At kapag umabot na dito ang antas ng tubig, maaaring lumubog na ang buong barko sa ilalim ng tubig. Oo, isa na namang piraso mula sa barkong Victoria. At ngayon, nakikita na natin ang dahilan. Nakikita na natin kung bakit ito lumubog sa tubig dahil dito sa malaking sira. Pero hindi ko pa rin alam kung ano ang dahilan ng ganitong kalaking pinsala. Alam na natin kung bakit ito lumubog. At ngayon, sigurado na tayo na mayroong ilang klase ng teknolohiya. Hindi mga iPhone, ibig kong sabihin ay mga pekeng iPhone. Hindi ko pa rin alam ang dahilan ng paglubog ng barko at wala pa rin kaming nakikita.
iPhone kasi.
Nangako ako sa mga subscribers ko Ikaw, may ilan na nagsasabi sa akin sa mga komento.
Na magpadala.
Naniniwala ka pa ba sa buong kwentong ito o hindi na? Sa tingin mo ba peke ito? Mga kaibigan, sa palagay nyo ba, okay lang magdala ng pekeng iPhone o masama itong ideya? Sabihin nyo sa akin ang opinion nyo. Ang pinaka-interesanteng mga komento ay makakakuha ng like mula sa akin. Kaya sa pagkakataong ito, Oo, may nakuha na naman tayong malaki. Palagi akong naghahagis doon at kinukuha ang buong barko at palagi kumukuha lang ako ng ilang piraso mula sa barkong iyon dahil ang barkong ito ay grabe. Puro kalawang na talaga. Tingnan mo, lahat ng mga ito ay puro kalawangin na piraso ng bakal. Sige, may nararamdaman pa rin ako sa magnet at may nakuha pa rin tayo. Tingnan mo. Oo, lumalabas ito mula sa tubig. Teka, ano ba to? Nakikita mo ba ito? Ano ba to? Grabe, yun ang barko! Manibela, hindi ako makapaniwala sa nakikita ko. Sa tingin ko, ang buong barko na Victoria ay nagkahiwa-hiwalay na. Oo, wasak na wasak na talaga kasi nakuha natin ang angkla, mga piraso ng buong barko at ngayon nakuha pa natin ang manibela. Sobrang nakakabaliw yun, oo. Nakolekta na natin ang buong barko na Victoria, pati na rin ang isang kahon kung saan baka nandoon ang mga iPhone o iba pang teknolohiya ng Apple. Pero wala tayong nakita ni isa sa mga iyon. Kaya tuloy lang tayo, itapon lang natin ng itapon. Alam na natin ang direksyon, alam na natin ang lugar, itapon na natin ang magnet. Oo! Maganda ang pagkakatapon. Sa totoo lang, hindi ko na itinatapon ng mas malayo kasi baka mapasok ko ulit ang barko. Ayokong mahila ang buong barko. Hindi, nasa ilalim ng tubig yon, di ba? Ngayon, parang pakiramdam ko walang laman ang magnet ko. O baka may nahuli kaming maliit, hindi naman malaki, di ba? Oo, tingnan mo, may bagay sa magnet ko. Wow! Wow, mga pare! Alam ko yon! Ito ay isang digital voice recorder na ginagamit ng mga tamad na mandaragat para mag-record dahil kailangan nilang magkaroon ng logbook kung saan isinusulat mo lahat ng nangyayari sa barko mo. Pero yung mga tamad, ginagamit nila tong bagay na to. Subukan nating patugtugin at intindihin kung ano ang nangyari sa barkong Victoria. Tama? Kaya sinusubukan ko. Oh, gumagana! Patugtugin ang huling recording. Sige, nahanap natin ang pinakamurang barko na makita natin. Ito ang boses ng isang mandaragat, pero parang kakaiba ang tunog niya. Oo nga. Sa tingin ko, yan talaga ang boses niya. Kinakausap niya tayo. Sige, pakinggan pa natin.
Ang huli.
Huling serbisyo, 25 taon na ang nakalipas. Ano? Sabi niya huling serbisyo ng barko ay 25 taon na ang nakalipas. Ano? Hindi maganda yan sigurado. Dapat talaga regular ang serbisyo ng barko, kahit papaano ay taon-taon.
Malapit na silang mabangga. May masamang nangyayari sa barko. At may sinasabi siya. Nabanggit niya ang buong container ng iPhone. Lulubog na sa tubig ang container ng mga iPhone. Lulubog na sa tubig ang buong barko at doon na nagtatapos ang recording. Sige, pero narinig mo ba na sinabi niya na hindi lang yung maliit na kahon ng mga iPhone kundi buong container? At sa tingin ko pati yung mga lalaki na sakay ng bangka. Alam nila yon at hinahanap din nila yung container. Puno ng mga iPhone. Kaya tuloy lang tayo sa paghahagis kasi baka makita natin yung buong container na maraming mamahaling gamit. Ngayon, may naisip akong magandang ideya. Gusto kong sumisid sa ilalim ng tubig gamit ang aking scuba diving suit. May isang interesante akong video na pwede mong panoorin gamit ang hint na ito. Tama, maraming bagay akong natagpuan gamit ang scuba diving suit. Halimbawa, isang eroplano. Oo, at pwede akong pumunta doon, diretso sa tubig na yon at tingnan kung anong nakatago doon. Baka mahanap ko ang container na may mga iPhone. Sa totoo lang, ganyan ang itsura ng regular na container at isipin mo na lang na ang container na ito ay punong-puno ng mga iPhone. Grabe, tingnan natin. Tingnan natin. Ano kaya ang nakuha natin nung panahon na yon kasi ngayon may nararamdaman ako at makikita natin. Tignan mo. Sige, baka isa lang ulit itong kalawangin na piraso ng bakal. Baka espesyal na hawakan yan para kontrolin ang makina. Hindi ko alam. Sabihin mo kung anong tingin mo. O baka espesyal na hawakan yan para takpan ang mga pinto ng container. Nag-uusap tayo kanina. Sa totoo lang, baka espesyal na container nga ito. Hawakan para isara ito, kaya baka iyon ang una nating palatandaan na nagpapatunay na may buong container na punong-puno ng mga iPhone. Ayos yan. Ituloy natin ang paghagis. Subukan nating mahuli ang container na to, pero tingin ko wala naman talaga doon. Baka nasa kabilang direksyon kasi isa lang ang nahanap nating iPhone doon. Kaya malamang na ang buong container na puno ng mga iPhone ay nasa ibang lugar. Pero dapat malapit lang iyon. Uy, may nakuha pa tayong malaki. Baka nahanap na natin ang container. Tara na, tara na, tara na! Ngayon, may pinatay na naman akong isang bagay. Oo, pero may nakadikit sa magnet ko. Kunin natin yon. Oh, mayroong isang bagay na pula. Sige na, sige na. Wow. Ito ay underwater propeller para patakbuhin ang barko. Napakaganda at astig nito, pero ito ay balot na balot ng kalawang at alikabok. Pareho lang sa lahat ng ibang parte ng barko. Kaya siguro ito ang propeller ng barkong Victoria. Pero ang liit nito, baka marami silang ganito sa Victoria. Pero kahit na, ngayon kumpleto na ang koleksyon natin at sigurado akong may natitira pa.
ng barkong Victoria doon. Sa paggamit ng mga dokumentong ito, sigurado na tayo ngayon na may mga bagay na konektado sa posibleng pekeng iPhone, pero mayroon pa ring mga iPhone sa ilalim ng tubig. Kaya magkasama tayo. Ngayon, kailangan kong magdesisyon. Dapat ba akong sumisid sa ilalim ng tubig gamit ang aking scuba diving suit at kunin ang ilang mga bagay doon? Baka mahanap ko pa ang buong container na may iPhone. Sabihin mo lang kung gusto mong makita yon. Huwag kalimutang i-like, mag-subscribe at magkomento. Ngayon, i-click mo na ang napaka-interesanteng video na yan. Kaya i-click mo lang at panoorin. Baka tuloy-tuloy na yan o baka isa na namang astig na magnet fishing yan. Kaya i-click nyo na ang video na yan ngayon at panoorin nyo, please. Tara na, tara na mga kaibigan. Alam kong kaya nyo to at pakiclick at panoorin ang video na ito. Sige, ako si S-L-A-V, magkita tayo ulit. Paalam.